Apartment ba ang hanap mo sa gawing Baliwag? Ito, Santa Barbara lang, baka matripan mo. Baka kailangan mo ng apartment? Panoorin mo ang video na to para malaman mo kung saan yan. At kung matitipuhan mo, puntahan mo na agad. Swerte ka na dyan. At syempre ito ang Pahakot Pasakay.
Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay. Pag-usapan po natin, meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin na nagla-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.
Yon, may hakot tayo ngayon. Tumatanggap tayo ng hakot. Kahit gabi dahil, oh, di ba? Nak ng toko, aircon pa more.
So, may biglaan tayong biyahe sa Santa Barbara, Guiguinto lang. Tirahin na natin to bago tirahin ng iba.
At yun nga, meron tayong hakot dyan sa may Santa Barbara. Pero syempre, happy Fiesta Santa Barbara kahit medyo late na.
Tropa, tayo.
At ito nga, medyo iskinita yung dadaanan niyan. Tapat siya ng simbahan, ng bisita ng Aldama, may papasok doon.
Kuryente area, oh. Spaghetti, oh.
Ng Santa Barbara may papasok dyan. Yan. Kung galing ka Pulilan, yung kaliwa pa Aldama, pa itong kanan, may basta may iskinita ron o isang papasok dyan.
Rep na ra siya ta pag-iwan niya. Rep na ra siya ta pag-ilipat niya.
At saka second floor nga pala pinagkuhanan natin ng iilang gamit lang. At ito napakasolid talaga ng unang buhat nila.
Bye-bye.
Unang buhat nila, pagod agad. Yan, rep yan. Ang dapat ako lang ang driver at truck lang yan. Tutulong na lang tayo. Kaso nga, eh, medyo ayoko rin masyado mapagod ngayon dahil nga bukas maaga-maga tayo may hakot ulit tayo. Eh, kaya yan, sinama natin si Insan Une para kahit papaano makaside.
Santa Barbara, hakot tayo rito. Ayan, oh. Isang mabilisan. Parang 9:30 na yata. Buti kasama pa natin si Insan Une. Okay lang to. Apartment dito sa may Santa Barbara, tapat halos ng bisita ng Santa Barbara. Ayan, oh. Isang kwarto, isang CR. Tapos may parang ganyan. Maluwag na rin.
At yun, may terrace naman kahit papano yun sa taas. At ito na nga, syempre, yun lang halos ang ating ikakarga at mamaya babiyahe na tayo. At ito nga yung sinasabi ko na medyo problema natin pag mga medyo looban yung mga ganitong pwedeng posibilidad na masabit-sabitan natin. Kaya lahat, pag meron kaming hakot, ang ginagawa namin, inaalam namin lahat para kahit papaano nakakapagdala sana kami ng panudot.
Yan ang sasabit.
At saka shoutout sa kay Insan Kamag-anak, yung kapatid ni Emon yon. Tinulungan pa rin kami kahit papaano mag-angat. Yeah, bali mga pininsan makalawanan nila mami yan. At nadaan nga kami rito sa pinaka challenging na daan at medyo malakas na ulan dyan nina, kaya medyo maputik dyan. Nakikita nyo naman ang lubak-lubak dyan. Para kang nagsusungka dyan, para kang inaalog na duhat dyan pag dumaan ka. At meron pa kami isang kalaban dyan dahil piyesta nga dyan sa Santa Barbara. Naabutan namin, nakita mo naman, naabutan namin ang prosesyon kaya medyo na-traffic kami. Kumbaga yung isang oras na kukunin namin yung service ito, naging 2 oras dahil nga na-traffic kami. Pero okay lang yun, at least naman eh di naman kami inabot ng madaling araw dahil nga medyo naman isang mabilisan lang. At yun, ang kagandahan din talaga, pag gabi ka naghahakot, medyo wala masyadong hassle, hindi mainit, walang traffic, wag ka lang matatapat sa may prosesyon. Pero ayun nga, eh, dahil ang problema naman natin pag gabi, nahihiya na tayo kumuha ng mga kasama maghakot kasi nga medyo gabi na at minsan yung uuwi sa ibang walang service. Kaya minsan ang ginagawa ko na lang, truck at driver na lang ang ino-offer natin pag ganyang gabi. Eh ngayon, kahit papaano, nasa way naman nila insan yung pag-aakutan ko. Kaya sinama ko na si Insan para kahit papaano makaraket. At ito nga, nandiyan na kami sa pagbababaan, isang mabilisan lang. At si ate, hindi ko alam kung ano yung nando doon sa mukha niya, parang maskara na malupitan. Pero basta, ayos yun. Parang basta. Ayun, basta masalamat lahat ng nagpapahakot dyan sa lahat ng may apartment dyan na gusto nyong i-vlog din namin yung mga apartment nyo kahit papano ma-market natin yung mga apartment nyo. Eh, PM lang kayo sa Pahakot Pasakay at syempre recommenda nyo kami sa mga nangungupahan sa inyo kung may magpapahakot para kahit papano nadadaanan namin yung mga apartment nyo ang napipicture natin dito sa Pahakot Pasakay dahil ayun naman itutulong natin sa kapwa natin nangungupahan para kahit papano sa mga lugar na hinahanapan nila makakaroon sila ng idea na kung saan may mga apartment na magaganda at affordable. At eto na, pauwi na kami.
Yo, pauwi na tayo. Parang robot no, galing.
Oo.
Uwi na tayo, tapos na tayo humakot.
At yun, pauwi na nga tayo, nakapaghatid na tayo ng isang service at ihahatid din natin si Insan Uni sa Makinabang. At pagkahatid natin, ayaw natin siya kumain pero ayaw niya na nga. Ayan, dumaan muna tayo sa Jollibee para kahit papaano makapag-food trip bago matulog. Pero ayun nga, bad-bad yun dahil hindi na nga tayo nagra-rice paggabi. Pero ngayon nag-rice tayo dahil parang ginutom nga tayo. At yan, napakatagal naman.
Yun, uwi na tayo, nakahakot na tayo ng isang biyahe. Kasama natin kanina si Insan ulit. Isang manipis, isang biyahe lang yun. Santa Barbara lang to. Tawag doon? Guiguinto. Konting gamit lang. Medyo late lang ng abiso. Anong oras na ngayon? Parang mga 12 na o 11:30 na.
Yung food trip tayo, bahay na tayo, nakahakot na tayo ng isang hakot. Siyempre, isang mabilis ang food trip lang po tayo sa Pinas. Here we go. At ginutom tayo rin sa biyahe. Naya ko si Insan Uning kumain eh. Ayaw niya na raw. Sige, okay na.
At yun, maraming maraming salamat ulit sa lahat ng client natin nagla-like, nag-share, nagpa-follow, syempre sa Pahakot Pasakay. At maraming maraming salamat syempre sa lahat ng nag-a-avail sa atin, lalo-lalo na sa beejam Lights and Sounds. Naknanto ko, nakita nyo naman isang mabilisan. Parang laki ng tiyan ko rito. Pero yun, maraming maraming salamat muli sa lahat ng tropa natin dyan, sa lahat ng nagpapahakot, sa lahat ng nag-a-avail ng beejam Lights and Sounds at sa Pahakot. Maraming maraming salamat. God bless!
Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nag-share, nagla-like at nagsusubscribe sa atin, sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.